Ang pinag-uusapan po talaga ngayon, kumbaga sa target, nasa gitna, sa YouTube, sa, basta sa social media, sakop nila ang mga pahayagan, lahat ng mga programa, pinag-uusapan po ang labindalawang araw na suspensyon na ipinataw ng M T R C B sa programang It's Showtime. Tama, Romel?
Correct, nanay, kaya naman talagang tumigil na naman ang mga marites dahil inaalam kung ano-ano ang mga ito at kung kailan ito magsisimula. Yun ang mga tanong nila ngayon, nanay, kung kailan daw ito magsisimula suspensyon.
Mm-hmm. Oo. At eto nga po, hindi naman po agad-agad yon. Siyempre, mag-E M R pa po ang It's Showtime at nakaplano naman po talaga ang A B S C B N na magbigay ng kanilang paliwanag.
Hmm.
Mag-E M R po talaga sila. At kung sakali po na hindi, ah, matatanggap ng M T R C B ang nilalaman ng kanilang motion for reconsideration, meron pa po silang option. Ang sa Office of the President naman, pagkatapos ng labinlimang araw na matanggap nila ang pagtanggi ng M T R C B. Ganun po yun.
Hmm.
Kaya hindi po agad-agad na ma-off the air ang It's Showtime. Hindi po ganun kadali yun. Pero eto, Romel, ang mahalaga.
Hmm.
Bukod po sa twelve-day suspension na ibinigay ng M T R C B dito po sa It's Showtime, marami pa palang ibang kaso na nakasalang sa M T R C B ang programang ito.
Hala.
Alam mo, ito'y nakapag-file na sila ng M R. Nauna lamang na lumabas itong kina Vice Ganda at kay Ion Perez. Pero sa dami po ng nagrereklamo at nagpa-file ng kanilang mga complaints sa M T R C B tungkol sa programa, marami pang naiwanan doon.
Hala.
Nakasalang pa. Nakasalang pa. At yan ay hindi po natin alam kung paanong maaaksyonan.
Mm.
Kaya mahalaga na yung mga warning nung una, di ba? Yung mga warning nung una, lalo na yung pagsasalita ni, ah, Vhong Navarro noong June three ng salitang pag-aari ng babae, di ba? Ah, sakop kasi tayo ng M T R C B, hindi natin po pwedeng <laughs> banggitin eh, yung salita na nagsisimula sa letter T, di ba?
Mm.
Yun po ay talagang naroon pa, pati yung iba pa pong pagkakasambit ni Vice Ganda at ng iba pang mga co-hosts na talaga namang nagmarka po sa publiko at inireklamo nga po sila sa M T R C B.
Opo.
Marami pa yun, Romel. So itong twelve-day suspension na ito ay, ah, umpisa pa lamang.
Hala.
Umpisa pa lamang ito. Oh.
Ayan na. So ibig sabihin talaga mabusisi talaga po ito kaya ang tagal nating inantay, almost a month tayo nag-antay ng ver- ng verdict para dito sa I C.
Hindi. July.
Ay.
July nagsimula ito.
Ay, tignan mo nga naman nakadalawang buwan na pala, isipin mo.
O, dalawang buwan, oo. Dalawang buwan, 'di ba lahat ay naghihintay, lahat ay nakaabang?
Oo, correct.
Matagal. Kasi nga po nilinaw ng M T R C B na yung mga bagay-bagay na inirereklamo na wala naman pong kinalaman sa batas at sa matinding ipinagbabawal ng kanilang ahensya, ipina-ano na yon, pinalalampas na yon. Kumbaga, doon po natin makikita yung pagiging parehas ng M T R C B sa mga programa sa telebisyon.
Mm.
Pero yung talagang hindi na talaga mapalalampas. Kailangan na po talagang mag-issue ng desisyon ng M T R C B bilang leksyon sa mga programa at mga hosts na hindi sumusunod sa kanilang mga alituntunin na inilalatag sa M T R C B. Yun yon.
Ay.